JetBlue, inalis ang isang nanggugulong lalaki matapos nilang pilitin na umihi sa kanyang upuan ang isang batang babae. Makikita sa footage na ito ang insidente na naging dahilan kung bakit kinailangan ma-divert ang isang JetBlue flight mula New York hanggang Vegas papuntang Detroit Sabado ng umaga. Ang nagwawalang pasahero ay inatake ang isang flight attendant na nagsagawa ng sleeper hold sa lalaki, habang isa pang attendant ang umawat sa lalaki gamit ang mga zip ties. Gamit ang ambulance of caution, pinababa ng captain ang nanggugulong pasahero sa Detroit bago sila nagpatuloy sa Vegas. Malinaw ang mensahe ng JetBlue, magpakabait sa aming mga flights o ibababa ka namin sa Detroit. Nangyaring insidenteng ito limang araw matapos tanggihan ng JetBlue ang request ng isang ina na dalhin ang kanyang tatlong taong gulang na anak sa banyo. Kalahating oras na sila naghihintay na mag-taxi nang umiyak ang anak ni Jennifer Devereaux dahil kailangan niya magpunta sa banyo. Masungit silang sinabihan ng flight attendant ng "no, sit down" at napilitang umihi ang kawawang bata sa kanyang upuan. Nang tumayo si Devereaux para linisin ang upuan, pinagalitan siya ng flight attendant na inalerto ang piloto tungkol sa non-compliant passenger. Tatanggalin na sana si Devereaux mula sa eroplano kung hindi dahil sa isang mabait na off-duty na piloto na nakaupo sa harap nila. Isa rin daw siyang ina at naiintindihan niya ang pinagdadaanan ni Devereaux at nalulungkot siya na nangyari ito sa kanila. Nakumbinsi ng off-duty pilot ang crew na hayaan si Devereaux na manatili sa eroplano. Nag-sorry ang JetBlue kay Devereaux na kanilang binigyan ng fifty dollar credit at five thousand dollars sa kahit na anong charity na kanyang mapili.